Hey guys, ito yung likod ng aming bahay. So pag yan, nasa labas ka ng likod ng pinto namin, kikita mo yung mga bye-bye.
Yeah, that's mine.
Tapos may mga manok dito. Alaga namin to. Yan. Pero yung doon, sa kapitbahay na doon. Dito lang yung sa amin. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang yung alaga namin. The rest is sa mga kapitbahay na. So, ayan guys, yung likod ng bahay namin. Ayan si James Braille. Mayroon kaming daanan dito sa likod. Ito yung sa amin. Tapos yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yan. Isang ganyan, isang ganyan, 6. Tapos, isang ganun din, 6. So, bali, nasa dulo kami. Hindi ko alam kung nakikita niyo sa video. Nasa dulo kami. Ito yung sa amin. Tapos yan, may pinto kami dito. Bali, yung iba rin may pinto. Tsaka doon sa dulo may pinto din. Tapos, si James Braille. Say hi! Ayan, si James Braille. Tapos ipapakita ko pala yung mga tanim namin. Ito yung sili. Tingnan mo yung anak ko ah. Gustong sumama pero <laughs> diyan ka na lang. Hintayin mo ako dyan. Diyan ka na lang.
Punta ko yan.
Punta ka rin dito. Hindi siya makadaan. Takot siya sa manok. Oh, come here. Ba't takot ka sa manok? Hindi ka na maano yan eh. Papakita nga natin sa kanila yung mga tanim natin. Ito, may tanim kaming sili.
Punta to John.
Yan, may tanim kami sili. Ito, ibang sili.
Punta
Diyan ka, diyan ka, diyan ka, malanggam dyan. Ito, sili yung mayroon na siyang, meron siyang bulaklak, ang liit niya.
to John.
Tapos ito ay kamatis. Another kamatis. Another kamatis. Ito kamatis din.
Wow, TV.
Ito kamatis. Tapos may mga talbos ng kamote.
Mama, look at TV.
Yan, talbos ng kamote, talbos ng kamote, talbos ng kamote, talbos ng kamote. Tapos may malunggay. Tapos may tanglad doon. Ayun o, tanglad. Yan, malunggay. Dito ako kumukuha ng malunggay. Yan, dahil malunggay oh. May mga ano rin, kamoteng kahoy. Yan, maraming malunggay dito. Ayun o. Tapos may saging.
Mama!
Po.
Tayo!
Tara na.
Abo.
O, pasok na tayo.
Pasok na
Kukunin ko tong sili maya maya. Ipapasok ko muna si James Braille at ngulit na. Tinatambakan namin ng mga pinagbalatan ng mga magulay tsaka prutas. Tinatambak namin dito para maging fertilizer siya. Tapos tuwing hapon, dinidiligan namin.
Mama,
O, diba?
tapak ka din yung daddy.
Hindi. Ay na, give me your hand. Sama-sama pa kasi dito, takot naman sa manok. Sinusundan ka niya kasi gusto niya yung lollipop mo. Sabi niya, give me your lollipop, James Pride. Come on there.
Sino Jimmy?
Ayan. Ayun.
Sino Jimmy?
Yan yung sa amin yung bahay, yung pinakadulo. Yan. May tagusan kami. Come here, dito ka daan. Sama-sama ka pa kasi takot ka naman sa manok. Yan. Tapos yun, kapitbahay na yun, kapitbahay yun, kapitbahay. Yan, kapitbahay, yun, kapitbahay. O, diba guys? O. Dati guys, madami akong tanim dyan. Ang hirap makabuhay ngayon kasi minsan napaka ulan, minsan naman ang tingkad ng araw, kaya namamatay siya. Swerte na lang may nabuhay akong 6 na pirasong puno ng kamatis. Tapos meron ako nabuhay na 3 puno ng sili. Tapos doon, meron din ako nung gabi. Masyadong madamo ngayon kasi wala. Hindi ko na kayang linisan, madami masyadong malawak. Pero yung gabi na yun, hindi ko naman siya masyadong nakukuha nun. Yung kapitbahay namin sa Timay, mahilig magluto nun. Diba? Marami rin dito guys papaya. Dati may malaking papaya dyan, kumukuha kami dyan. Pero na wala na yung puno, tinanggal na ni Nanay Ana. Pero may bago siyang tanim. Yan. Kaya pag masipag ka guys, hindi ka mawawalan ng gulay. Yung tanglad, yung malunggay, dito ko lang kinukuha. Tapos talbos na kamote, dito lang kumukuha. Tapos dati marami pa akong talbos dyan eh. Kaya lang mahirap maglinis dyan. Doon na ako ngayon nagtatanim kasi madali nang linisan doon. So yun guys, ang pinagkaabalan ko dito. Gusto ko dumami yung tanim ko kasi nahihirapan ako masyadong mainit, maaraw. Tapos yung anak ko sunod ng sunod. Kung saan ako eh, nandun din siya. Kaya ang hirap gumalaw. Eh madali pa naman kapitan ng langgam. So yun lang guys, pinakita ko lang yung aming likod ng bahay na may mga sari-saring gulay. Alagaan ko yung kamatis kasi mahal ang kamatis. Buti nga may sili na ako ngayon eh. Hindi na ako nabili ng sili. Dati nahingi ako dun kay Ate She. Dun pa yung bahay ni Ate She? Si Sherry. Sherry's Gallery. Doon pa. Ay ngayon, Nung pagdating ko galing Hong Kong, nagtanim na ako ng mga talbos. So, hindi na ako nahingi kay Ate She. Hindi na rin ako nahingi ng sili. Tingnan mo guys, madami akong talbos dito eh. Araw-araw, halos araw-araw kinukuhanan pero hindi siya nawawalan. Kasi habang kinukuhanan mo yung mga talbos na yan, lalo siyang nagsasanga-sanga kasi dumadami. Itong tanglad na to, dati marami akong tanim pero nawala siya. Parang namatay. Kay Jinjin yun. Oo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye na at may Lazada daw. <laughs> Thank you for watching.